Hello guys, good morning. Maglaba-laba muna tayo sa umaga. Kasi pag naglalaba po tayo, alam niyo naman talaga guys, no? So, ibahin muna natin yung mga puti kaysa may kulay na damit. So, ito, binababad ko na po ito. So, kusot-kusutin ko na lang. Kasi puti kasi ito guys. So, kailangan talaga ihiwalay natin yung mga, ano, mga puti. Ayan. No? So, habang nakasalang ako, mayroon na akong nakaanlaw na decolor doon sa washing machine. No? Kaya kailangan talaga guys, ihiwalay po natin ang puti para hindi siya, 'di ba? Hindi siya makupasan. Mahirap kasi maglaba pag sama-sama lahat, no? So, ito habang nilalabahan ko ito, iwawasing ko na naman din ito para ano, doble.
Isda, isda, galunggong, salay-salay, tahong. Isda, te.
Mayroon na ako, nakabili na ako kanina.
Ah, nakabili na.
So, suki ko kasi yun sa isda yun guys. No, so,
Isda, isda.
tuwing umaga talaga yon dadaan dito sa akin yan. So, umaga pa lang, nag-i-start na ako ng laba. Kasi pag naglalaba kasi ako once a week. Ayan. No? Mahirap din maglaba ng mga puti, guys. Kailangan talaga, ano, iihiwalay natin. Ayan. Tapos ito, medyo kusot-kusutin muna natin. Laba-laba pag may time, <laughs> guys. Oras ng paglalaba ko ngayon. Ay, mahirap na talaga guys. Sumasakit na yung balakang ko. Talaga.
Tapos guys, iwanan ko muna ito at titingnan natin yung decolor nating nilabahan. So, punta tayo dito. Hello, good morning ang aking mga alaga. So ito guys, ito oh, ito yung mga decolor. Pang-anlaw na ito, dito ko na lang anlawan siya. Ayan. Dito ko na lang siya anlawan para hindi na ako, dahil habang nagkukusot ako sa maputi na ano, yung nilabahan kong puti. Ayan guys. Ayan. So dito, ayan, iwawasing ko na naman yan kasi puti yan pagkatapos ng decolor. O sige guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli. Bye. God bless po.